Hello po, good afternoon mga KATUPE.
Nice.
Andito nga pala tayo sa Multiland 4 sa San Isidro. Kaya thank you po. Dito yan sa may dulo ng San Isidro.
Okay.
Yeah, papalabas na tayo, nabigay na natin yung pansit. At may pupuntahan pa tayong isa na Bilao sa may Birmingham. May Birmingham Subdivision. Yan. Palabas na tayo mga KATUPE. Nandito na tayo. May crossing ng San Isidro. Laki naman niya.
Huh?
Dito na tayo sa labas mga KATUPE ng San Isidro.
Okay.
I live without you, but tonight I'm letting you.
Huh?
Alam mo, tama yung kinakanta eh. No? Ayan, dito na tayo mga KATUPE. Mga KATUPE, dito na tayo sa sa loob ng subdivision ng Birmingham. Another passway, 10 pesos.
Ang galing! Ang galing!
Uy! Uy. Ayun o, mga katupi. I love Birmingham. Yun o. I love Birmingham.
Wow.
Pag tagulan, baha lagi. Ay, eh, joke lang. Okay na mga katabi, nakuha na natin ang mga bilao. Tayo'y palabas na. Ayun. Live without you. Ang tatay oh.
Ginagawa mo.
Ah, tignan niyo mga katabi ah. Puno yan. Ah, dito na tayo mga katabi. Ah, dito na tayo mga katabi sa Daang Nia. Daang Nia ng San Isidro. Dito sa may ano yan, yung farm ko. Wala, hindi pwede mga mote. Puro bilao to, baka lumipad. May ano, may hams na siya yung una. Kaso yung ipinalit na hams, mataas. Kaya talagang hihinto ka, mga katabi.
Okay.
Yan, dyan na may hams sa may ano, IFL school. Saka ito, yung kantong yan. Dito na tayo mga katabi. Ano, okay na mga katabi. Naibigay na natin yung pera kay ate. Tayo ipauwi na.
Ayan, okay na mga katupi. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood mga katupi. Ingat po kayo lagi at ride safe. Ride safe mga katupi. <laughs>